Ito mga tropa, eh bibili nga lang pala ako ng maiinom dito kay Idol Jam. Ayan o, ito oy, Idol, hindi pa ba nauubos yung mga paninda mo? <laughs> Grabe, ang sipag mo naman magtinda dito. <laughs> Ito boy, bili tayo dito ng cola kay tropa. Yan, wait, teka, bibili lang ako dito ng cola, siguro mga dalawa mga idol. <laughs> Sige, samahan na nga natin ng isang burger guys, para may baon tayo dito boy. <laughs> Eh tara tara, puntahan na natin yung jeepney natin dito boy. <laughs> At ipapakita ko nga pala sa inyo kung ano pa yung mga bago kong nilagay dito guys. Uy, teka, muntikan na tayo dun ha. <laughs> Di tayo nakatingin sa kalsada mga tropa. Inom muna tayo dito boy. O tara, ipapakita ko na sa inyo dito yung bagong update sa jeepney natin. Ayan o, tingnan nyo. Eh ginawa ko na nga pala dito yung mga nire-request yung mga idol. Eh may nag-request kasi sa atin dito guys. Kulayan daw natin tong hataw bumper natin dito sa unahan guys. Lagyan daw natin ng kulay. Eh kaya chinik ko kung anong kulay yung gusto niyang ipalagay dito. <laughs> Eh gusto niya kulay dilaw. Ayan o. Eh bumagay naman diba mga tropa. Tingnan nyo. Yung angas nyo naman mag-build mga tropa. Ito, pinakulayan natin yan ng dilaw mga tropa. Tapos yung dito naman sa hood guys. Ayan, pinakulayan natin ng itim yan boy. <laughs> Let's go. Eh kasi request nyo rin yan mga tropa eh. Kaya ginawa ko, kinulayan ko talaga siya ng itim. <laughs> At saka meron nga rin pala nagre-request dito boy. Eh palagay daw tayo ng side mirror. Ayan o, tingnan nyo. Teka, parang bakit nag-iba yung side mirror natin dito guys? Siguro dapat pala tinanggal natin yung isa nating side mirror oh. Ito yung nakakabit, nakalimutan nating tanggalin. <laughs> Eh hayaan mo na, sa susunod na lang yan guys. Ito, pati rin pala dito sa kabila hindi natin natanggal mga tropa. <laughs> Eh sa pagbalik natin guys, tatanggalin natin yan boy para maangas na ang forma ng jeepney natin dito. Eh ano bang gusto nyong kulay na itong side mirror natin? <laughs> I-comment nga kayo dun guys. Eh tapos ito pa mga tropa, meron din pala ako nilagay dito, Doraemon. Ayan o. Eh may nagre-request kasi sa atin, gusto niya daw gawing Doraemon yung design na ito. <laughs> Kaya ang ginawa ko, naglagay na lang ako dito ng sticker ni Doraemon mga tropa. Ayan o. <laughs> Tapos dito rin sa loob guys, naglagay din ako dito sa loob. Ayun, <laughs> kita nyo ba yan? Sino ba yan? Eh ako yan o. Yan, at saka si Doraemon magkayakap mga tropa. <laughs> Idol ko rin sa Doraemon eh. At saka ang huli nating nilagay dito guys, ang pinaka-re-request ng mga tropa is maglagay tayo ng mata. Ayan o, let's go. Ayan o, nilagyan ko na pala ng mata tong jeepney natin boy. <laughs> Gumagalaw na yan guys. Eh ano sa tingin niyo yung build natin dito sa <laughs> jeepney natin guys? Maganda ba?
Eh kayo ang nagre-request na ito mga tropa. Eh konti na lang, malapit na natin mabuo tong disenyo ng jeepney natin. Kaya kung ako sa inyo, mag-comment na kayo dyan sa comment section kung ano pa yung gusto nyong ipalagay dito. Eh syempre, pagkatapos nyo mag-comment, i-like nyo na rin tong video. At huwag nyo rin kakalimutan na mag-subscribe dito sa channel natin ha. Ayan boy, yung ang dami pang kulang na itong jeepney natin guys. Hindi pa natin nakukulayan yung side skirt. Ito, ang dami pa. Pero titignan natin kung anong magiging kakalabasan na itong jeepney natin boy. <laughs> Eh mag-request lang kayo ng mag-request. Dali, ilalagay natin dito sa jeepney natin guys. <laughs> Eh so yun, simulan na natin ang pagbabiyahe dito mga tropa. Eto guys, magpapagas nga lang pala tayo dito mga tropa. <laughs> Ipagas tayo dito saglit boy. Ito, ayoko kasing naubusan ako ng gas eh. Ako, sarado mga tropa. Oh min. Dito pa naman ako nagpapagas guys. Eh no, 55 lang dito boy. Mura lang dito. Kaso nga lang sarado. <laughs> Eh tara tara. Eh maghanap na lang tayo ng gas station na iba guys. Pero bago yun, check nga pala muna natin dito yung gulong natin mga tropa. Eh no, hindi naman tayo flat dito boy no. Check natin muna yan guys bago tayo pumunta ng terminal mga tropa. Ayan, check natin dito sa likuran boy. Okay naman yung gulong natin. <laughs> Tara, check natin dito yung makina guys. Ito, check natin dito boy. Okay naman. Kaso nga lang yung transmission natin dito boy, parang meron ng tama. <laughs> Tara tara, check nga natin maigi guys para makasigurado tayo mga tropa. Ugs, eto nga boy. Sabi ko na nga ba, meron ng tama yung transmission natin dito eh. Ipapaayos na lang natin yan pagdating natin sa may Balagtas mga tropa. So dito tayo dadaan nga pala sa shortcutan ko mga tropa. Ayan oh, uy naku, meron pang nag-overtake sa atin boy ah. Hindi man lang bumusina mga tropa. <laughs> Ayan, favorite ko palang dumaan dito guys. Dito pala yung daanan ko. <laughs> Eh bago ako pumunta sa terminal para napapractice ang driving skill ko mga tropa. Ayan oh, kailangan dahan-dahan lang tayo dito kasi masikip yung daanan dito guys. Lalo na pag long jeepney yung dala natin. Ayan, check-check lang natin sa side mirror mga tropa. Naku, parang meron pang hindi makalusot dito guys ha. Ayan oh, maliit na nga yung jeepney na dala-dala niya eh. Sa atin ang haba. Kaya kailangan natin bumuelo mga tropa para makalusot tayo dito. Ayan oh, check natin. Oh, di ba? Oh, uy, naku, naku. Oh, up, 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 bossing, bossing, baka maatrasan mo yung bago kong pintura ditong bumper. Naku, naatrasan niya ba yun? Kala ko naatrasan ni tropa eh. So, tara, tara. Eh, sundan lang natin siya dito guys. Ayan oh, check natin sa side mirror boy. Baka sumabit na tayo eh. Opya. Isang kaya ito papunta si Lodi. Naku, marami na palang nakakaalam na itong daanan ko dito. <laughs> Eh, dito lagi dumadaan eh. Ayun oh, check natin sa side mirror mga tropa. Panis, nakalabas na rin tayo sa wakas. <laughs> Teka, parang meron na akong nakikitang madaming jeepney driver dun sa terminal boy. Naku naku, paano tayo makakakuha ng pasahero nito guys? Hindi tayo makakakuha agad nito kasi ang daming jeepney. Ayun oh, nakapila mga tropa. Eh tara tara, saan kaya tayo pipila dito guys? Eto, lusot nga tayo dito boy. Nga natin kung makakalusot tayo mga tropa. <laughs> Tabi-tabi po, <laughs> padaan po. <laughs> Eto boy, opya, opya. Check nga natin side mirror, may maatrasan tayo eh. Op, okay na yan boy. Tapos ayusin lang natin ang parking mga tropa. Yan, okay na yan. Tapos antay na lang natin. <laughs> Meron sumakay dito sa jeepney natin guys. Eh, no? Daming mga naka-jeepney dito boy ah. Kaso nga lang walang mga naka-long jeepney. <laughs> Sayang, eh, kung meron lang magpapa-jeepney meet up sana ako ng mga mahabang jeep or di kaya long jeepney. Eto mga tropa, ayan, pangalawa na tayo dito boy. <laughs> Andito yung unang nakapila guys. So ayun oh, tignan nga natin yung itsura ni jeepney niya dito mga tropa. <laughs> Uy, naku naku, layong hood mo dito idol. <laughs> Baka pasukin ng langaw yan idol ha. Eto boy, <laughs> tingnan nyo. Baka mamaya mabasa yung makina mo si Ryan. <laughs> Tara, alis na tayo dyan mga tropa. Hintayin na lang nating mapuno tong jeepney natin. Eto boy, sa wakas meron na sumakay dito sa jeepney natin. Ayan, abutan muna natin sila ng mga sukli nila dito mga tropa. Ayan, pakiabot lang po. <laughs> Naku, walang umaabot guys ha. Hindi ko bibigay sukli nyo. Sige. <laughs> Eto boy, may nagbibigay pala sa atin dito ng tinapay si Idol. Ayan oh. Eh meron na ako ditong pagkain eh, burger. <laughs> Eh salamat tropa. Ito guys, inom nga muna tayo ng coke. Yun, madami na sumasakay sa jeepney natin ah. Konti na lang, malapit na mapuno ito mga tropa. <laughs> Antayin lang natin ito mapuno guys para makabiyahe na tayo. <laughs> Pakiabot na lang ng sukli mga idol. Ayan, paabot natin yung sukli mga tropa. <laughs> Konti na lang, malapit na mapuno tong jeepney natin. Uy, yan, check nga natin kung ilan pa yung kulang. Uy, kulang pa dito ng isa, <laughs> dalawa, yan, dalawa dito sa kaliwa mga tropa. Ayan, oh, kaliwa ka bossing, kaliwa. <laughs> Eto guys, kulang pa dito tatlo, anim, oh, 9. Kulang pa 9 dito mga tropa. Ayan oh. <laughs> Eto boy, kulang pa tayo dito guys. Antay na lang natin mapuno to. <laughs> Sakto, meron ng paparating dito. Bilisan mo bossing. Ito mga tropa, sa wakas napuno na rin tong jeepney natin. Yan, abot lang natin yung mga sukli nila dito guys. <laughs> O, paabot lang po mga sukli mga idol. Ito guys, atras na tayo dito mga tropa. Oh, naku, ito boy, atras tayo dito guys. Yan, check lang natin sa side mirror palagi mga tropa. <laughs> Importante ang mag-check ng side mirror para hindi tayo makasagi. <laughs> Eto boy, check tayo kaliwat kanan kung mayroong paparating mga tropa. <laughs> Yan, merong ang paparating boy. Mauuna tayo dyan mga tropa. <laughs> So tara tara, hatid lang natin tong mga pasahero natin sa may Balagtas guys. Yan oh. So yan, let's go. Eto boy, dami mga senior dito guys. Oh, ayan oh, kumpulan yung mga senior dito. <laughs> Saan kaya ang lakad nila mga tropa? Eh kaso nga lang, hindi ako nagpapasabit dito mga idol eh. Ayun oh, dami. Eto si tropa, oh, tara tara, pasakayin natin to. Sakto, meron nang bumaba sa atin dito guys. <laughs> Yan oh, tropa, sakay ka dito, maluwag pa yan. Uy, teka, saan siya pumunta guys? Dito pala siya sa likuran dumaan boy. O nako. Yan, kaliwa ka idol. Yan, okay na yan boy. So tara tara, dalhin na natin to sa terminal mga tropa. Opya. Eto, kunin natin yung bayad ni tropa. Ako 100. Ito sukli mo, 87 no. Ako, naubusan pala tayo ng pambarya dito guys. Oh, idol, pwede ba makibarya? Nako, nagmamadali si tropa. So tara, hanap na lang tayo dito ng tindahan na malapit guys. Let's go. Punta tayo ng tindahan. Saan ba meron tindahan dito guys? Eto boy, meron ditong malapit na tindahan mga tropa. Tara tara, tabi lang nga natin dito guys. <laughs> Uy, eto, tindahan ni Ate Siopaw mga tropa. Tara tara, pabarya nga ako ate. Eto boy, pabarya tayo sa kanya dito ng mga ano lang, 500. Yan, pwede na yan guys, 500 mga tropa. Op, ya, okay na yan boy. Suklian na natin dito yung pasahero natin. <laughs> Yan, okay na mga tropa. Eto guys, sa wakas, nagsibaba na yung mga pasahero natin dito boy. Tara tara, gilid nga muna tayo dito mga tropa. Eto, ayan oh. Bibili muna ako dito guys ng chicken kay idol. Ayan oh, fried chicken na favorite ko to eh. Eto, bili tayo dito guys. Yan, sarap. <laughs> So tara tara, saan kaya masarap tumambay ngayon boy? <laughs> Eh, medyo napagod na akong bumiyahe dito guys eh. Etong long jeepney natin boy oh. Eh tara tara, tambay kaya muna tayo dito sa Bulacan mga tropa. Eto guys, tatambay pala ako ngayon sa may Bulacan mga idol. Kukunin ko lang yung version 1 ko na jeepney guys. Eto guys, punta lang pala tayo dito ng Bulacan mga tropa. <laughs> Tara tara. E aalisin ko muna dito yung signboard ko guys. Ayan, kasi di muna tayo babiyahe. <laughs> So tatambay muna tayo dito guys. Let's go. Eh tara tara mga tropa, meron pa sumakay sa atin dito boy. Ayan o si idol. So yan, tatambay muna tayo dito sa Bulacan mga idol. Let's go. <laughs> Op, eto na nga pala yung dala natin dito boy. Eh pinaayos ko nga lang pala yung long jeepney natin guys, kasi nga sira yung transmission, di ba? Kaya ito ang dadalhin natin mga tropa. Uy teka, meron mga jeepney dito boy oh. Uy, ano meron dito mga tropa? <laughs> Opya, eto boy, pupunta lang pala tayo dito sa may Guiguinto mga tropa. <laughs> Eh baka meron mga nagkakarera dun eh. Tara, manood tayo guys. Eto mga tropa, papunta na ako dito sa may Guiguinto boy. Opya, uy, meron bang nagre-racing dito? Wala naman eh.
Eto guys, nakisakay nga pala ako dito sa jeepney ng ano guys, sino ba to? <laughs> Eh kilala nyo ba yung driver dito boy? Ayan oh, eto nga pala yung driver guys, si Idol Ray. Ayan oh, meron din tong tindahan mga tropa. <laughs> Eto guys, may kasama nga pala ako dito boy. Nakikita nyo ba yan mga tropa? Ang angas ng jeepney niya dito. <laughs> Tingnan nyo, naka-lower dito sa harapan mga tropa. Kasama ko nga pala yung mga developer dito guys. Ayun oh, napakaangas oh, diba? Ito guys, sakay lang tayo dito sa jeepney ni Idol. Idol, pasakay ako Idol. <laughs> Yun, nakasakay na ako mga tropa. <laughs> Saan kaya kami dadalhin nito mga guys? Uy, eto guys, lumilipad yung jeepney namin boy. <laughs> Tingnan nyo kung nasaan kami mga tropa. Uy, andito na pala kami sa kalawakan guys. Teka, teka, saan kami pupunta boy? <laughs> Uy, napakaangas sa jeepney namin dito. <laughs> Uy, grabe, umuusok mga tropa. Ang lupit. <laughs> Eto boy, oh, kasama ko nga pala yung gumawa nito guys. Idol, ayan oh. Eto guys, nakasakay ako dun sa harapan mga tropa. <laughs> Tara tara, sundan lang natin to mga idol. Oh, <laughs> grabe, ang haba ng tinatakbo namin dito boy. Saan kami pupunta? Oh me, naiwanan na ako. <laughs> Eto guys, oh, tingnan nyo. Meron pala akong kasama dito mga tropa. Ayan oh, ang dami namin dito guys. <laughs> So yun, sumakay na silang lahat dito sa jeepney ni Idol. Tara tara, sakay tayo mga tropa. Makakasakay ba ako dito? So eto mga tropa, tamang road trip lang pala kami dito guys. Ayan oh, kakatapos lang bumiyahe guys. Kaya ang gagawin dito is mag road trip katulad niyan. Ayan oh, let's go. So eto guys, eh dito na pala kami boy. Andito na kami sa Malolos mga tropa. Ayan oh, andito yung mga idol ko guys. <laughs> Eh so yun, eto check natin yung bagong labas na jeepney dito guys. Oh, napakaangas, ang ganda. Eh so yun, dito ko na pala siguro tatapusin tong video. <laughs> At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. So yun, let's go. Hanggang sa muli, paalam.
ค่อยดื่มเจ้าก็ซื่นแค่ค่อยคิดถึงแต่เจ้าเด้อทุกดอกที่ค่อยดื่มเจ้า เจ้าคือโซดาป๊อปเจ้าคือโซดาป๊อปดื่มเท่าไรก็สดชื่นทำค่อยก็ได้ดอกเด้อ
Sabay mahal kita sa mga labi. Kahit kulong na lang patatawarin, patatawarin, kahit di sabihin. Tubig na banana ng kapag hinihintay mo, ikaw lamang ang